Singit paalala lamang po ito, mga kapatid. Pagpapanariwa ng aral na taglay at iniingatan sa loob ng ating kalipunan. Kasi ito pong ating congregation, hindi ito nabibilang sa tanyag, hindi ito kabilang sa majority o kaya karaniwang structure ng mga Christian churches sa ating bansa. Kumbaga siguro masasabi natin nasa minority tayo o yung tayo ay nasa hindi pangkaraniwan. Hindi tayo kabilang sa Trinitarian, hindi tayo kabilang sa oneness. Kundi kabilang tayo sa kung ano ang sinasabi at sinasaad ng Biblia. Yun yung paniniwala natin. Hindi tayo naglalagay ng aral sa Biblia, hindi tayo nagdadagdag, hindi tayo nagbabawas. Kundi, kung ano ang aral na nasa Biblia, yun ang doktrinang dala-dala natin. Nawa po ay malinaw ang aral na ito.